At good morning mga kaidol, samahan nyo naman ako sa aking panibagong vlog mga kaidol. Ito nga mga kaidol, bumili kami ng isda dun sa bayan ng Binangonan, public market. Yan na nga, dahil nakabili kami ito, nakabili kami ng mga isdang bato. Ito ay tinatawag na ipos-ipos. Ipos-ipos, balanak, tsaka ano mga kaidol, danggit. So yan na nga, nilinisan ko na mga kaidol. At bumili nga rin ako ng ano, barungoy dahil kikilawin ko. Tsaka itong isda kong nabili mga kaidol, ito ay aking gugulayin at lalagyan ko ng malunggay at tsaka ano mga kaidol, uh, lalagyan ko saluyot para medyo maganda at masarap. So yan na nga mga kaidol, hinihimay ko na yung aking malunggay. Yes, at yan nga mga kaidol, pagkatapos sunod nito ay aking gagawin. Gagawin ko na, isasalang ko na ito, ito mga kaidol. So dahil wala tayong ganap ngayon mga kaidol. So yun na nga mga kaidol, tapos na ang ating pag ano, himay na tong malunggay. So para nga masarap mga kaidol, lagyan natin to ng saluyot. So yan na nga mga kaidol, ito na yung isasalang. Ayan o. Yaw! Kumukulo na mga kaidol. Kumukulo na oh. Oh. Sus. Lulunod na natin to. Isasalang natin. Sasalang na natin to mga kaidol. Ayan o. Sa kumukulong ano. Buwan. Ayan mga kaidol. Nakaano na siya mga kaidol. Ayan o. So takpan muna natin mga kaidol.